RunCav, be famous and be fab, committed to a quality that surprises you and me. Tatak RunCav, galing RunCav, start your way to the stardom. RunCav, be famous and be fab, committed to a quality that surprises you and me. Tatak RunCav, galing RunCav, start your way to the stardom. RunCav, be famous and be fab, committed to a quality that surprises you and me. Tatak RunCav, galing RunCav, start your way to the stardom. RunCav, a family to me, teaching me the things that I should be. RunCav, be famous and be fab, committed to a quality that surprises you and me. Tatak RunCav, galing RunCav, start your way to the stardom. RunCav.
Hello mga karanka!
Panibagong araw, panibagong vlog! So guys, bago kami magsimula, girls, may gusto lang kami paalam sa inyo. Yung Jojowain at Totropahin Challenge ay it's...
Tsaka pinag-usapan lang naman namin yun para tignan yung mga reaction nyo.
At kitang-kita ko naman sa mukha nila na talagang galit na galit sila eh, no?
Tapos kitang-kita naman talaga na sumakses talaga eh.
Kitang-kita naman sa mga mukha yung inis nila kaya sila tumabi eh, no?
Kaya girls, chill lang kayo. Prank lang naman yun eh.
Ah, ganun ba? Prank lang yon? Girls? Eh di congrats!
Wait lang! Oh, wait lang, tama na yan. Tuloy na tayo sa work natin. Pero syempre guys, bago magsimula ang vlog, huwag natin makalimutang suportahan ng RunCav Management sa YT Shorts and FB Reels.
Huwag niyo na skip ang ads para happy-happy lang.
Yes guys, and gusto rin po namin pasalamatan lahat po ng sumusuporta at patuloy po nanonood ng vlogs namin sa RunCav.
At syempre, maraming maraming salamat sa supporters and editors ng Jealousy, pati sa ibang love team.
At huwag niyo na rin kalimutan i-like and share ang post ng RunCav sa mga social media.
Siyempre guys, huwag niyo rin po kalimutan iboto Unexpected Love Team, Hey Na.
At huwag niyo rin po kalimutan iboto ang love team namin ni Yana na ang Brianna.
At syempre guys, huwag niyo rin kakalimutan iboto ang Janeska, Maversha, Miglin, Erglay at syempre ang pangmalakasang Minmi.
Yeah! At speaking of Janeska, wala po muna ngayon si Cheska, hindi natin siya makasama sa ngayong vlog dahil meron siyang exam ngayong araw. Pero guys, namimiss ko si Cheska sa mga challenge na yun. Siyempre, school muna, kaya pagbutihin mo dyan at syempre, galingan mo ah.
Dahil wala din akong ka-love team, kami muna ni JM ang host ngayong araw.
Yeah!
Guys!
Po!
Kamusta?
Okay lang po.
Parang may napapansin yata akong iba. May problema ba? Gusto ko malaman bakit parang nakaiwalay kayo?
Di tay, kasi tay, pinrank po nila kami, tas naiinis po kami mga girls.
O Yana, anong nangyari?
Ano tay, nung prank po sila, tapos para sa aming girls po kasi parang pangit nung pag-react namin, parang nakakahiya po, no?
Hindi ba nila inamin sa inyo, Angel?
Nung tinapos naman po nila yung prank, sinabi na rin po nila na ayun nga po, biro lang naman po. Pero kahit na po kasi na bad trip na po kami. Tapos ayun po, nangaasar pa rin po sila hanggang ngayon. Parang di po sila nagsisisi.
Alam nyo naman prank yun.
Tay, oo nga po, sinabi nga pong prank, pero nagsusorry nga sila ngayon, pero parang hindi naman po sincere.
Ano masasabi mo doon, Miles? Hindi daw kayo sincere.
Di daw tayo sincere. Di ba kanina pa po kami nagsusorry sa kanila, tapos pinipilit po nila, pinipilit namin na tumabi.
Ayaw.
Hindi, kasi syempre nakasakit din kayo eh.
Okay, tama na muna yung mga arguments ninyo. Dahil dyan, iyan ang magiging challenge nyo ngayon. Kayong mga boys, dahil ininis ninyo ang mga girls, ito ngayon ang gagamitin kong opportunity para gumawa kayo ng challenge na suyuin sila.
Paano ninyo makukuha or magigain back ulit ang mga girls na hindi na sila magagalit sa inyo? At kayo naman mga girls, nasa inyo mga kamay kung magiging sincere ba o tama ang paghingi sa inyo ng sorry ng mga boys. Kaya kayo ngayon boys, mag-isip kayo paano nyo ipapakita ang sincerity sa paghingi ng apology. At itong challenge na ito ay tatawagin kong Suyuan Challenge. Maaari na kayo magsimula.
At ngayon guys, kasama ko na nga pala ang Miglin at sila ang unang sasalang sa challenge. Kaya Migs, tatanungin ko ta kung ano yung paraan mo para masuyo si Caitlyn.
Siyempre, gusto ko na lang siyang kantahin.
At Migs, ano naman yung title ng kakantahin mo para kay Caitlyn?
Siyempre, Kasumi, ang title nga pala ng kakantahin ko para kay Caitlyn ay Walang Iba.
Uy.
Di ba?
Okay, Migs, simulan mo na.
Ilang beses nang nag-away, hanggang sa magkasakitan, hindi na alam ang pinagmulan. Ngunit kahit na ganito, madalas na di tayo magkasundo. Ikaw lang ang gusto kong makapiling sa buong buhay ko. Walang iba.
Tatawa na yan. <laughs>
Sorry na.
Wow, ganda pala ng boses ni Migs. Kate, ano masasabi mo?
Okay lang. Ganda pala boses.
Uy, yung nga pala. Caitlyn, sorry ah. Nainis ka sa ginawa namin prank. So, paano yan? Bati na tayo?
Sige na nga.
Yun oh. Bati na kayo ah. Huwag na kayo mag-aaway ulit ah. At ang susunod naman natin sa challenge, walang iba kundi ang Erglay na si Ernest at Glay. O sige nga, Ernest, tignan natin kung paano manuyo ang isang Ernest. Tignan natin kung paano mo mapapatawa at masusuyo si Glay.
Ah, sige, basic, basic. Simulan ko na ba?
O, simulan mo na, go!
Glay, sana mapatawad mo ako kasi aminado ako na isa ako sa mastermind nung prank na yan. Pero, matanong lang kita, ano ba kailangan kong gawin para mapatawad mo ako? Gusto mo, lumabas tayo eh. Gusto mo, libre kita ng ano, ng pagkain, mag-travel tayo. Sakto, may motor ako, pwede tayo mag-travel. Prank lang naman yun eh. Di naman totoo yun.
Prank lang, nakaka-bad trip kasi.
Kaya nga, prank kain yung gusto naming mangyari. Dali na, Glay. Sorry na. Gusto mo, ano? Patawanin kita. Sasayaw ako sa harapan mo. Tapos, bigyan mo ako ng magandang music.
O sige, okay.
Game.
Sige. Wa, na, ay, baby, pa.
Okay. Tumawa na siya. Tumawa na. Tumawa na. Ganun na. Sorry na. Oh.
Ano na, ano na, ano, okay na tayo.
Ano gusto? Ay!
Okay na. Pwede, bati na ba tayo?
Bati na ba tayo? Bati na ba kayo?
Oo, sige. Bati na tayo.
Eh?
Ah, okay na daw guys, okay na daw.
Ayun na. Effective. Effective. Ayun guys, tapos na yung panunuyo ni Ernest. At ayun, ang susunod naman natin sa challenge, walang iba kundi ang Maversha, na si Maverick at si Kisha. At ngayon guys, kasama ko na nga pala ang Maversha. Kaya Mav, tatanungin kita kung ano naman yung strategy mo para suyuin si Kisha.
Siyempre, yung paghingi ko ng tawad sa nagawa ko. And papakita ko na rin pala yung ginagawa ko o ginagawa kong paghingi ng tawad pag nakakagawa ko ng mali o hindi maganda sa isang tao. Especially kay Kisha kasi importante siya sa akin eh. Kisha. Kisha, sorry. Hindi naman talaga dapat ako kasama dun eh. Napasama lang talaga ako kasi wala na akong ibang choice. Ako lang hindi sasama sa kanila na i-prank kayo.
So, ba't nang pa rin tinolerate?
Kasi ayokong mapag-iwanan eh. Baka sila lang kasi yung makagawa, sabihin nila ang KJ ko. Anong gusto mong gawin ko? Lumuhod ako dito para lang mapatawad mo ako. Gagawin ko yun. Kisha, mapatawad mo na ako. Kisha, sorry na. Hindi ko na ulitin. Kisha, sorry na.
Ano ba?
Kisha. Sorry na, Kisha. Ano bang gusto mong gawin ko, Kisha?
Hindi naman talaga gusto na mangyari yun eh. Sorry talaga. Sorry, patawad mo ako, Kisha. Sorry.
Sorry din.
Bati na tayo. Pinapatawad mo na ako.
Basta huwag ka na umiyak. Ano naman. Huwag ka na umiyak.
Sorry talaga. Hindi ko na uulitin.
Huwag ka na umiyak.
Wow, grabe naman yung sincerity ni Mav. So, okay na kayo ah. Wala nang tampuhan ah.
Yes naman. Huwag ka na umiyak.
Huwag ka na umiyak, Mav ah. Okay na kayo. Ngayon guys, narinig na natin kung paano manuyo si Mav. So, ang next naman natin sa challenge ay ang unexpected love team na ang Hayla, na si Hailey at si Ella.
Hi guys! So ngayon, kung makikita nyo, kasama ko na si Cassie, si Brion, at si Hailey. Dahil ngayon, nandito na kami sa mall guys para bilhin ang mga peace offering para sa mga ka-love team namin. Kasi guys kami, matagal na natin nakakasama yung mga ka-love team namin. So alam na namin kung ano yung mga gusto at makakapagpasaya sa kanila. Kaya guys, samahan nyo kami. Let's go! Let's go!
So guys, nahanap ko na yung makapagpasaya kay Ella eh. Dapat ito ang bibilhin ko eh. Kaso naisip ko, mahilig nga pala siya sa mga cute na bagay. Kaya naisip ko, nabigyan ko siya ng rose bear. Ang cute kasi, tingnan nyo guys, oh. Rose na siya, bear pa. Kaya tingin ko ito yung makapagpabalik ng loob sa akin ni Ella eh. Tara, bilhin na natin. Ito na guys, ibigay natin kay Ella to. Bayaran na natin.
Grabe naman manuyo si Ernest, si Mav, at syempre si Migs. Merong kumakanta, merong sumasayaw, pero dun ako sa umiiyak habang nanunuyo. Yun talaga ang pinaka the best na paraan eh, para alam mo yun, maging okay kayo. Pero dahil dyan guys, nandito na ang Hayla. At tignan naman natin kung paano nga ba manuyo ang isang Hailey Valdez.
Ella, sorry na. Ano lang naman yun eh. Prank lang naman yun. Nakisabay lang naman ako sa kanila. Ang cute mo nga eh.
Na!
Kita ko magalit gano'n.
Oo, gano'n.
Cute pala eh.
Hindi ko naman alam na ano eh, na magagalit ka and hindi ko rin alam no. Gusto na masaktan ka.
Hindi mo ginusto pero ginawa mo.
Oo, talaga. Ba't mo kasi ginawa?
Nakisabay lang naman ako sa kanila eh.
Aray Gusto mo rin yun.
Lang naman yun. Ganito na lang Ella, para makabawi ako sa'yo.
Ah, ano yan?
Dahil alam ko mahilig ka sa mga cute na bagay, may ibibigay ako sa'yo.
Eh, ikaw na, ba't di ikaw? Cute ka naman eh.
Wait lang ah.
Grabe naman yan.
Ella, sorry na. Alam mo naman na love kita. Ang cute mo pag nagagalit ka. Halika na nga, iyahag kita. Huwag ka na magtatampo. Ella, alam ko ano eh, magugustuhan mo to eh. Rose Bear, para sa'yo. Kasing cute mo.
Ah! Grabe naman. Grabe naman yun. May kasama talaga yun sa performance yung kanta.
Kasama talaga yun.
Ulitin mo, isa pa nga, isa pa nga.
Alam mo naman na love kita. Ang cute mo pag nagagalit ka.
Sige na nga, sige na.
Sorry.
Bati na tayo.
Yan ah!
Huwag na ulitin yun ah.
Opo.
So ano naman sa tingin mo, Ella? Okay ba yung ano, alam mo naman na yung ganun niya. Okay ba sa'yo? Pasado?
Okay naman.
Bati na kayo, bati na kayo. Okay, dahil bati na kayo, pwede ba ako makarequest ng isang mahigpit na hug galing sa Hayla? Ay, nako! Talaga! Wala nang tampuhan, ha?
Yes.
Kasi, alam mo naman na lagi na, yun ay nagalit nga. <laughs>
Yun guys, nandito tayo ngayon sa supermarket para bilhan ng favorite na chocolate ni Angel na ang Ferrero. Pero guys, syempre effort pa rin to. Kasi kilalang kilala ko yung chocolate lang katapat nun, ang bilis lang suyuin nun. Tara guys, samahan niyo ako. Ito na yun to guys. So ito guys, perfect to kay Angel. Kakainin niya agad. Tara.
Grabe naman manuyo guys ang isang Mr. Hailey Valdez. Meron pa siyang pa-rose bear eh, no? Pero magpapakabog ba ang di papakabog na Chelsea, lalo na si Cassie? Feeling ko hindi. Kaya tignan natin kung paano nga ba manuyo ang isang Cassie Medina.
Wait lang, kunin ko lang kamay.
Uy.
Syempre Jel, gusto ko lang humingi ng sorry sa'yo sa nagawa namin at nagawa ko. And di ko naman gusto yung ginawa namin kasi yung reaction nyo, nagulat kami talaga nagtampo eh, no?
Oh, tampo talaga sila doon, guys.
Biglang di naman sin.
Oo, di naman sila. Hanggang ngayon nga, oh.
Prank lang yun eh.
Hindi, syempre kasi akala namin totoo talaga yung mga sinagot nyo nun eh.
Kaya nga eh. Hindi, prank nga lang eh.
Kaya nga, prank.
Di parang kasi tawan-tawa ka pa eh.
Na.
Parang di ka nagsisisi kasi.
Oh. Oh, pagsisihan mo kasi.
Nagsisisi kaya. Ay hindi, alam ko kung paano huliin kilitina to. Wait lang, may kukunin lang ako.
Ah. Uy, ano yan? Kukunin mo. Wow.
Ajel ah. Alam kong favorite mo to eh.
Ano yan? Ano yan?
Wait lang.
Wow. Uy! What?
Lupit.
Ala! Kinilig! Wala na.
O, diba?
Bati na agad sila, guys.
Sabi sa inyo eh.
Ay.
Bati na agad sila, guys.
Solo ko yung gusto niyan.
Ang bilis. Ang bilis
Ajel.
Sige na nga.
bumigay ni Angel.
<laughs>
Ano?
Oo, di ba? Okay na sila. Wow, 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 wow!
Hindi ko na sasabihin na sana napagaan ko loob niya. Napagaan ko na eh.
Oh.
Ah, okay.
Okay na agad kayo.
Ah, okay na.
Oh, wala na, guys. Tapos na.
Favorite ko kasi ito eh. Favorite ko to.
Ang bilis ah.
Ayan na, sige na. Pinapatawad na kita. Basta huwag mo nang gagawin ulit yun, ah.
Yun ah.
Yes po.
Pero feeling ko mas manghihina si Angel pag niyakap mo siya.
Ano yun?
Ano?
Ay.
Ay!
Ay, wala pa.
Ay!
Ito naman eh.
Ay!
Wait lang, kakabati lang kasi. <laughs> Ah, sige na nga.
Iyan ah!
Guys, nakikita niyo ba yung nasa likod ko? Ito lang naman yung favorite ni Yana. Tsaka, pag binigyan ko siya nito, for sure di na magtatampo yun. Kaya tara, samahan niyo, bumili tayo. Ate, pabili nga po ng ano, tela na barbecue tsaka sour cream. Tama kayo na narinig, guys. Barbecue tsaka sour cream ang favorite ni Yana. Kaya, bili tayo, guys. So, syempre guys, papartneran natin yung fries ni Yana na ang favorite niyang milk tea na ang Coco. So, tara guys, bili tayo.
Guys, dala ko na yung pag-peace offering ko kay Yana na yung potato corner tsaka yung coco milk na favorite niya. Kaya sana magkabati na kaming dalawa. Tara, bigay na natin to.
At ngayon naman guys, kasama na natin ang bigating Brianna. Dito naman natin malalaman kung ano nga ba strategy ni Brion sa pagsuyo kay Yana.
Yana, sorry na. Kung isa ako sa mga nakasama nila mag-prank sa'yo. Tsaka sila naman kasi, tinitignan ko lang kasi yung reaction mo nun. Kaya pinrank ka namin.
Nanisip pa. Talaga. Yana, paano ba yan? Nag-sorry na siya. Sa tingin mo sincere?
Parang di naman.
Parang di nga eh, no? Ganun ba dapat manuyo ang isang Brion, no, Yana?
Hindi ko rin naman ini-expect na magagalit kayong lahat eh. Tsaka lalo ka na, Yana. Yun nga iniiwasan ko eh, na magalit ka sa akin eh.
Oo, iniiwasan naman pala eh.
Sincere ka ba dyan sa sorry mo na yan?
Oo.
Oo, promise. Hindi na maulit. Bati na tayo ah.
Sige na nga, okay na tayo. Huwag mo lang ulitin, ah.
Eee, bati na.
Oo, promise. Hindi na maulit.
Bati na sila, oh. Eee, bati na sila. Kung talagang bati nga kayo, sige nga. Isang hug nga.
Uy!
Isa lang eh. Kung bati na.
Isa lang. Sige, sige.
Hindi napipilitan ah. Yun oh, bati na talaga sila, guys.
Ikaw talaga, nambola ka pa. Siyempre, Yana, di ako papayag na pinatawad mo na ako. May binili ako para sa'yo.
Uy, ayan! Ano yan, ano yan, ano yan,
Wow.
Wait lang, kukunin ko lang.
ano yan? Okay, kunin mo na. Uy, sarap niyan.
Oh, Yana. Ito, binili ko yung favorite mong fries. Tsaka milk tea, sinamahan ko na.
Ay, thank you.
Yun oh. Wala ako dyan.
<laughs> Wala ka dyan.
Wala, kami lang nandito.
Ako na magtatampo niyan.
Nagtatampo ka pa.
Work is almost over, summer's getting closer. No time to be sober, sunshine on my shoulders.
Hi guys! So ngayon nandito tayo sa supermarket dahil wala daw bouquet sa mall. So syempre dito tayo tinuro. So tara hanapin natin. Wow, cute! Guys, feel ko magugustuhan ni Mitch to. Pero syempre kulang yung isa. And ito po isa guys. Tignan nyo. Wow, ang cute! So guys, feel ko magugustuhan ni Mitch to. Kaya ito na yung bibilhin ko para sa kanya. Sakto-sakto guys. So guys, ito na yung napili ko para kay Mitch. At tara, babayaran na natin. Let's go guys.
Grabe naman manuyo si Brion, napakatamis naman ng batang iyan. Pero syempre guys, magpapahuli ba ang pangmalakasang Milmi at napakalakasang Miles?
You know? Kaya guys, samahan niyo ako at tignan natin kung paano nga ba manuyo ang isang Ira Miles Senyo.
Mitch, syempre gusto ko munang mag-sorry sa'yo sa lahat ng mga nangyari. Kasi ito yung first time na magtampo ka sa mga prank na ginawa namin. Eh, syempre ako nasanay naman ako na syempre okay lang sa'yo na pinaprank ka namin kasi part yun ng work natin. Pero yun, di ko talaga yun na-expect na magtatampo ka. Kaya ano, love, huwag ka na magtampo.
Oo.
Di ba? Ay, sorry.
Tama ba? Tama ba?
Nadulas, L-O-V-E.
L-O-V-E?
Oo, L-O-V, love.
Love?
Huwag ka na magtampo, please. Galit ka ba?
Paano yan, oh?
Galit ka pa ba?
Di kasi, alam mo namang ayoko ng mga ganong klaseng prank, di ba? Tsaka, kayo pa ata yung pasimuno nun.
Oo, yan.
Alam mo namang ayoko ng ganon,
Yan.
Hindi, ayan nga.
tinutuloy mo pa din.
Sorry na.
Oo, yan.
Di ko naman na-expect na ganun mo matitake yung prank namin. Eh kami, syempre, gusto lang din namin kayong pasayin, di ba? Kasi,
Mukha ba kaming natuwa doon?
Oo. Hindi, di ba?
hindi, yun nga, love. Kaya sorry na love. Huwag ka na magalit, please. Babawi ako sa'yo, promise.
Love.
Tsaka, alam mo ba, kilala mo naman ako pag nagsabi ako, di ko na talaga ulitin.
Babawi. Malay mo, gawin niya ulit kasi, di ba? Mag-prank ulit
Kaya nga eh.
Hindi na, wala na nga, natatakot na nga ako kay Mitch eh.
siya. Nako.
Kasi, di ba, alam mo naman, under ako dito, bossing ko to.
Mga boys.
Ano nga ulit yung tawag mo sa akin?
Love po. Parang nagugustuhan niya yata. Nagugustuhan na yung love. Hindi, pero ano, okay na tayo ba ganyan?
Ah.
Onti pa nga, onti pa.
Love, huwag ka na magselos, please. Love, please, huwag na.
Tuyuin mo kasi naman.
Alam mo naman.
Hindi, humawak na sa kamay eh.
Ay! Oh, sige nga, Mitch.
Huwag na lang.
Kung talagang okay ka na, yakapin mo nga. Nagyakapan nga kayo. Sige nga.
Ikaw ah, simple ka dun.
Oh.
Alam mo ah.
Alam mo ah.
Ah, bakit? Bakit?
Alam mo ah.
Alam mo ah.
Talagang sure ka na.
Bati na tayo ah. Bati na tayo.
Bati na tayo, bati na tayo, bati na.
Okay. Wala nang tampuhan.
Bati na kami ah.
Wala nang tampuhan.
Dahil syempre, diyan ka lang ah.
Sure ba? Uy, ano yun?
Wait lang.
Sana ako rin.
Ano yan?
Hindi ko makita.
Secret. Syempre, dahil alam kong mahilig ka sa flowers, binilang kita ng flowers.
Uy!
Ayan.
Yun ah!
Ay, ang ganda.
Bouquet of flowers. <laughs>
Bucket of flowers!
Ang ganda.
<laughs> Ayan.
Sweet naman ni Miles.
Alam kong magugustuhan niya kasi yan eh.
Grabe.
Pero syempre, Mitch, hindi ako papayag na ano, isa lang bibigay ko sa'yo.
Ay!
Uy, meron pa isa!
Ay, we?
Oo.
May pasobra?
Syempre, oo, may pasobra lagi.
Dahil special ka?
Taray!
Wait lang, kunin ko na.
<laughs> Wow!
Wow.
Ano yarn?
Ay!
Yan. Buksan mo muna.
Yan!
What is that?
Narinig mo amin na. Hawakan ko muna.
Hold this, hold this.
Oh my,
Ayan.
What's this?
oh.
Ano, open it?
Unopen it. Uy, ang ganda!
Whoa!
Yes.
Flowers!
So cute!
Mahilig kasi siya sa flowers, guys. Ayan.
Wow!
I hope you like it.
No.
Grabe.
Alam na alam mo talaga kung paano kukunin eh.
Siyempre,
Double flowers.
Ang ganda.
magti 3 years ba naman tayo magkasama? Alam ko na yung gusto mo, siyempre.
Kalimutan saan siya bibigay eh.
Yes!
Ano ba?
Double bucket of flowers. Grabe naman talaga magpakilig at manuyo ang isang Ira Miles sa inyo. Kitang-kita nyo naman guys, sobrang effort ni Miles.
Yes.
Isang bucket of flowers and another bucket of flowers. Ganun niya kamahal. Ay, kamahal?
Kamahal.
I mean, ganun siya kasi
Nadudulas ka, ah.
Sincere ako.
Sa mga nagawa niya kay Mitch. At nagsorry naman talaga siya. And yun, guys.
하늘도 파랗게 웃고 있는데 널 보면 이렇게 웃음이 나는데 It's electric, maybe I'm obsessed. We got chemistry, 널 알잖아. Baby, love me more.